Percentage of the real you do you really see? Or are you the same person that we see on and off camera?
Um, ang masasabi ko po, hindi one hundred percent na lahat na nakikita niyo sa akin or sa amin on social media is one hundred percent real. Kasi aaminin ko po, meron akong mga pictures sa social media na I look so happy, pero habang kinukunan naman yun, um, may problema akong pinagdadaanan or talagang I'm really pagod from something. So I would say hindi. Um, pero hindi naman siya bad thing. I mean, syempre ayoko naman parang maghatak pa ng isa pang tao na ma-attract din nila yung negativity sa, sa puso ko. So, hindi po, hindi one hundred percent real.
Seth?
Ah, hangga't maaari naman po, pina- gusto namin ipakita kung yung totoong kami po. Lahat po kami dito. Lahat po ng artista, lahat po ng influencer, hangga't maaari po, gusto namin ipakita yung kung ano po talaga kami.
Right.
Kaso nga lang po, tama po yung sinabi ni Francine, hindi all the time yung nakikita nyo, yan talaga yan. Hindi porket nakita nyo nakangiti, masaya na. Kaya dito rin sa Fractured na to, ang pinaka-importanteng matututunan dito, ang pinaka, ano, eh yung issue ngayon sa social media talaga. Yung issue ng mga kabataan, unang-una fake news, maraming nagaganyan. Kasi hindi nila alam eh, hindi nila alam. Ah, ginagawa lang namin to, unang-una, content. Number one yan, content. Bilang influencer din naman at bilang artista at nakaka-impluwensya ng tao, eh, trabaho namin at obligasyon namin na ipakita yung wala kaming masasaktan, walang gulo mangyayari. Just for enter- entertainment, good entertainment.
Mm-hmm. Saka yung pressure na to be, ano, to be, uh, to be good, to look good, di ba? On social media, yun ang isa sa mga uh, pinagdadaanan ng mga kabataan ngayon. That's a question from Floel. Maraming salamat. Miss Franz, where are you? Our last question.